Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Combo ng kalamay at lumpiang sariwa, combo ng tibok-tibok o maha at lumpiang sariwa, may solo maha blanca din po tayo at solo na kalamay at solo din na lumpiang sariwa na pa-order natin today. Bale, isang tulyasi po pala yung niluto nating lumpiang sariwa. Nagsaing na po ako ng malagkit para sa ating kalamay mm, pack post. Para, ay nina niyo, para magawa pa po natin yung iba nating kailangan. <laughs> Muntik na po ako doon, no? <laughs> Ayan na, di ko na alam yung voice over ko. Alam niyo po, tawang-tawa ako habang nag-i-edit pack post. So, ayan, balik na po tayo sa pagluluto mga kasawlo. Inuna ko pong sinaing yung malagkit natin para sa kalamay, para makagawa pa po tayo ng iba pa nating kailangan gawin or para maka-multitask tayo. Ayan, fast forward, ang bilis po. At ginogogo ko na yung kala... Gogo, yan, igogo ng igogo yung kalamay para mas masarap. Habang nagpiprito po ako ng tokwa na ibubulog natin, ibubulog sa ating uh, lumpiang sariwa. At ang bilis ko po, di ba? Ang bilis ko today. Ayan, nasangkapan ko na din po yung ating maha. Uh, bale, madami din po tayong nabentang maha. Isang tulyasi po ng maha yung nagawa natin. Ayan, kunwari, sweet si asawa. Inabutan ako ng tubig pero sweet po talaga yan sa personal. Pag kaming dalawa lang, ayan po, no? Mm, pakpos. Paluto na po yung ating maha at ilalagay ko na din po yan sa ating mga styro. Bale, yung benta nating maha ay naka eighteen tayo na solo styro, eight na combo maha with lumpiang sariwa po. So, ayan po. Bale, madami-dami din po yung benta natin. Pero ito po yung pinakamadami today, yung ating lumpiang sariwa.
Sabi nga po ng tagahiwa ko kanina ng gulay,
Si asawa po talaga yung naghihiwa natin ng gulay. At siya po yung naglinis ng mga pinaggamitan natin. As you can see naman po. Sabi niya kanina, uh, eh kapayare, sabi ko ganyan, di ka pa tapos, sabi ko, bakit? Sabi ng, uh, kala po niya meron pa akong ipapa, ipapahiwa sa kanya. Ala, sabi ko, ay salamat, natapos din ako, sabi niya sa Kapampangan. Ay bala ko, eh na ako mayari, salamat, mayari ko rin, sabi niya. <laughs> Akala daw po niya hindi na siya matatapos sa mga inihiwa niya. So ayan po, no, paluto na po yung ating isang tulyasing uh, lumpiang sariwa. At ilalagay po natin yan, ipapatiktikan po natin yan
Uh, kailangan po natin ipatiktikan yan. Hindi po natin kailangang isama yung sabaw kasi hindi po ako nagtubig dyan, pero nagtubig po kusa yung gulay at pinatiktikan ko po. At kailangan palamigin yan bago po natin ibalot para hindi po masira yung ating lumpia wrapper. So ayan po, na pagkatapos kong maluto yung ating mm, pack post, yung ating lumpiang sariwa, ay sinunod ko naman po yung ating lumpiang sariwa sauce. At haba, kakain na po na dapat kami, kaso nagchat sa akin si Sis Mary May, yung mama ni Thirdy. Tinatanong kung pwede na daw bang i-pick up yung maha at kalamay. Yung maha at kalamay po pwede nang agad i-pick up kasi luto naman na po. At ayan po, pinick up na ni Thirdy. Thank you, Thirdy! Uh, salamat sa pag-order.
Nakapag-nanghalian na po pala kami.
So ayan po, napagtapos naming mananghalian ay nagbalot na po ako ng ating mga lumpia. Mga twelve thirty po nagbalot na ako ng mga lumpia. Natapos po ako two thirty sa dami po ng ating ibinalot. At ayan po, naglalagay din tayo ng lettuce. Ah, pampasarap po yan sa ating lumpiang sariwa. Nung unang panahon, wala mang ganyan. <laughs> Ngayon, ngayon, ngayon na lang nauso yung ganyan. Dati po pala yung benta natin sa lumpiang sariwa, way back, ano, three years ago, mga twenty twenty-one, ganun po. Dati, thirty-five pesos, dalawa na po. Eh kaso po, nagmahal po yung bilihin ngayon, kaya ngayon po ay dalawa fifty pesos, pi-, uh, twenty-five each na po sila. So ayan po no, yung ating mga pa-order. Ang dami po nating binalot na lumpia. Nasa seventy pieces po ata yung, um, binalot natin. As ayan po, uh, yung first batch po ay nai-deliver na ni asawa. Yung first batch po ay banda sa landing po.
At sa second batch na dideliveran po ni asawa ay may nakalimutan po tayong lagyan ng lumpiang sariwa sauce. At dito ay maririnig nyo na po akong magsasabi-sabi dahil akala ko po magagalit si asawa.
Ako ang may kasalanan ng lahat ng ito. Hindi ko na i-double check.
Ayan, kahit may namamali-mali po tayo, dapat kailangan positive thinking lang po talaga. Sabi ko, chinek ko, ala, sabi ko, ba't sobra yung ate, last na po pala yan, mga kasawlo, yung pinapakita ko. Sabi ko, ba't sobra yung, um, lumpia sauce ko? Sabi ko ganyan. Tas chinek ko po yung video, tinignan ko po kung kanino yung wala. Ayun, kay Ate Mylene po. At muntik pa po nating makalimutan yung, ah, request ni Ating Malo. Sabi niya kung pwede daw pong magpasabay siya ng, ah, titiltil, lumpiang titiltil or yung uh, tinitiltil sa suka po. Ganon din si tatay po, ganyan din pala yung gusto niya. So ayan po, no, sobrang malangaw po ngayong araw kaya bulyaw po ako ng bulyaw mula kanina. At naiprito ko na, inuna ko pong, mm, pack post, inuna ko pong pinrito yung kay ating Malu dahil i-deliver po yan kasabay nung order na kalamay ni ating Jasmine. At ayan po, ang ganda po ng ating lumpiang titiltil aslam, napakakinis. At ayan po, no, hanggang dito na lang po mga kasawlo, yung kay tatay naman po yung aking ibinalot. Hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!